Madalas ituring na haunted o binabahayan ng multo ang isang gusali kapag ito ay may trahedyang nakaraan. Isa na nga dyan ay ang Manila Film Center na matatagpuan sa Pasay na isa sa mga sentro ng kababalaghan sa ating bansa. Ang tanong, totoo kaya ito o isa lamang hiwaga? Nagsimulang itayo ang gusaling ito dahil sa layon na gawing sentro ng kultura ang lungsod ng Maynila. Ito ay sa pamumuno ng dating First Lady na si Imelda Marcos noong taong nineteen eighty-one. Noong mga panahon kasi ito, mga kaibigan, ay medyo nahuhuli na ang Pilipinas sa paggawa ng mga kalidad na pelikula na pwedeng maipagmalaki sa ibang bansa. Kaya naman mula dito ay naisipan ng dating First Lady na isagawa ang kauna-unahang Manila International Film Festival na naganap noong January ng nineteen eighty-two. Ngayon mga kaibigan, kung nagtataka kayo kung anong trahedya ang nangyari sa lugar na to at bakit ito itinuturing bilang isa sa pinaka-haunted na lugar dito sa Pilipinas, ay makinig kayo sa mga susunod ko pang sasabihin. Ayon sa mga kwento, ay minadali umano ang pagtatayo ng Manila Film Center sa pamamagitan ng pagkuha ng humigit kumulang apat na libong construction workers para magtrabaho ng twenty-four oras na hinati nila sa tatlong magkakaibang shift. November seventeen, nineteen eighty-one, sa ganap na alas tres ng madaling araw, ay nagsimula na ang trahedya ng gusaling ito. Nagkaroon ng pagguho sa ikaapat na palapag ng building kung saan natrap ang mga manggagawa sa mabilis na pagkatuyo ng semento. Lumala ang problema nung kumalat ang quick drying cement na to sa bawat palapag ng gusali nang hindi pa natutuyo ang ilang layers nito. Dahil sa kagustuhang matapos kaagad yung building at sa walang katapusang oras ng trabaho, ay nagresulta ito sa pagguho ng gusali kung saan natabunan ng semento ang napakaraming manggagawa nito. Sa aking research ay nakita ko na wala palang nakakaalam kung ilan ang natabunan ng semento at ilan ang nakaligtas.
Mula dito mga kaibigan ay nagsimula na ang mga kakaibang pangyayari sa lugar na to. Ayon sa kwento ay sinabihan umano ng isang manghuhula ang first daughter na si Imee Marcos na siya ay mamamatay sa oras na tumapak siya sa gusaling ito. Totoo man o hindi ang hula, ay nagsagawa sila ng iba't ibang ritual sa lugar na to at nagbigay ng mga anting-anting sa mga tao. January eighteen naman ng parehong taon, sa ganap na alas singko ng umaga, ilang mga Igorot ang nagsagawa ng kanilang ritual sa gusaling ito kung saan nag-alay sila ng mga baboy at manok na kakainin ng mga dumalo dun sa ritual, kabilang na si first daughter Imee Marcos. At mga kaibigan, habang isinasagawa nila ang ritual ay katakatakang bigla na lang lumabas ang isang napakatapang na amoy na tila ba nanggagaling mula sa backstage. Halos lahat daw sila ay nakaramdam ng malamig na dumapi sa kanilang balat at nagsitaasan ang kanilang mga balahibo. Pinaniniwalaan na ang mga espiritong nagpaparamdam sa gusaling ito ay ang mga kaluluwa di umano ng mga manggagawang nasawi sa nasabing lugar. Sa kabila ng trahedyang nangyari dito, ay itinuloy pa rin ang paggawa sa gusali kung saan ang Manila Film Center ay nagpalabas ng mga pelikula mula sa iba't ibang bansa, kabilang na ang Norway, New Zealand, India, Mexico, Egypt, Hungary at Argentina, kung saan kumita ito ng humigit kumulang five hundred thousand dollars o twenty-eight million pesos. Moving forward mga kaibigan, July sixteen, nineteen ninety sa ganap na four twenty-six ng hapon ay tinamaan ng seven point seven magnitude na lindol ang Luzon na naging dahilan ng pagkasira ng Manila Film Center na nagresulta sa tuluyan nitong pagkasira. Hanggang ngayon ay may mga kwento pa rin ng pagpaparamdam sa nasabing lugar at kapag pumunta ka rito ay maaamoy mo pa rin daw ang isang napakasangsang na amoy na magbibigay sa iyo ng kakaibang presensya. Ayon sa mga nakapunta na dito, ay nagpapakita daw talaga ang mga construction workers na nasawi sa lugar na to at hanggang ngayon ay hindi sila matahimik sa kadahilanang hindi pa sila nabibigyan ng hustisya.
Sa kabila ng lahat ng to, mga kaibigan, ay nagsisilbing inspirasyon ang gusaling ito para sa ilang mga manunulat at nagbibigay paalala sa atin na minsan ay naging sentro ng entablado ang pelikulang Pilipino. Kaya lang, mahirap tanggalin sa ating isip na ang gusaling ito ay dumaan sa isang trahedya na naging dahilan ng pagkasawi ng mga manggagawa nito. Ikaw kaibigan, nakapunta ka na ba sa lugar na to? Kung oo, ay i-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa ring sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.